Kahulugan ng itim na kabayo sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang itim na kabayo ay nagpapakita na oras na para palakasin mo ang iyong paniniwala sa ilang mga bagay. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na hawakan ng pag-asa at lakas ng Diyos. Ang isang itim na kabayo sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan. Ang hayop sa itim ay puno ng mga misteryo na may malawak na kahulugan. Sa ilang mga paraan, ang mga panaginip tungkol sa mga itim na kabayo ay sumisimbolo na ikaw ay masyadong mabilis na kumilos o nagmamadali. Kailangan mong bigyan pansin ang mga tao sa paligid mo at ipakita ang iyong empatya para sa kanila. Ang panaginip ng isang itim na kabayo ay may mahalagang kahulugan para sa iyo dahil ito ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan, lakas at misteryo. Ang maringal na nilalang na ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na igiit ang kontrol at pangasiwaan ang iyong buhay. Kung paano ang isang itim na kabayo ay kilala sa kanyang kagandahan at pangingibabaw, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mga hangarin na kontrolin ang iyong kapalaran. Ito ay isang paalala na gamitin ang iyong panloob na lakas at yakapin ang mga hamon na naghihintay sa hinaharap. Ang kahulugan sa likod ng isang panaginip ng isang itim na kabayo ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan upang galugarin ang iyong mga nakatagong pagnanasa at hilig. Ito ay nagsisilbing paalala upang suriin ang iyong panloob na sarili at tuklasin ang iyong tunay na layunin. Ang itim na kabayo ay kumakatawan sa misteryosong kalikasan ng iyong mga pagnanasa na humihimok sa iyo na yakapin at ituloy ang mga ito ng may kumpiyansa. Ito ay isang tawag na lumabas sa iyong comfort zone at magsimula sa isang paglalakbay patungo sa pagtuklas sa sarili. Ang panaginip ng isang itim na kabayo ay nagsasalita din sa iyong espiritualidad at intuisyon. Ang mga itim na kabayo ay matagal nang nauugnay sa mahika at mistisismo na kumakatawan sa isang koneksyon sa espiritual na kaharian. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong malakas na intuisyon at espiritual na kamalayan na maaaring gabayan ka sa mga hamon ng buhay. Hinihikayat ka nitong magtiwala sa iyong panloob na boses at umasa sa iyong intuisyon upang makagawa ng mahahalagang desisyon.
Ang itim na kabayo ay sumisimbolo sa isang espiritual na paglalakbay na nagpapaalala sa iyo na i-tune in sa iyong mas mataas na sarili at magtiwala sa karunungan na inaalok nito. Mula noong sinaunang panahon, ang mga tao ay gumagamit ng mga kabayo bilang isang paraan ng transportasyon. Ipinapakita rin nito na ang mga tao ay napakalapit sa mga kabayo. Maraming kahulugan ang naroroon sa mga panaginip tungkol sa mga maitim na kabayo. Narito ang ilan sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na kabayo. Kapag nanaginip kang makakita ng isang itim na kabayo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaranas ng isang sandali ng kawalan ng katiyakan tungkol sa mga bagay sa paligid mo. Ang ganitong panaginip ay nagsasabi na malulutas mo ito sa lalong madaling panahon. Ito na ang tamang oras para tignan mo ng mas malalim ang iyong sarili. Makakatulong kung mayroon kang espiritual na patnubay na tutulong sa iyo upang mahanap ang iyong sarili. Kung makakita ka ng maraming maitim na kabayo, nagpapakita ito na magandang pakiramdam sa paligid mo at isang masalimuot na problema na malulutas mo. May pagkakataon kang ibahagi sa iba ang lakas ng iyong pananampalataya. Samantalahin ang pagkakataong ito na magdala ng liwanag na nagbibigay liwanag sa mga landas ng mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasakay sa itim na kabayo. Kung sumakay ka sa isang maitim na kabayo, ito ay nagpapakita na kailangan mong manatiling nakatutok sa iyong sarili. Huwag mong kalimutan ang mga taong nagmamahal sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na ito ang tamang oras upang huminto sa trabaho o matutong magbigay ng pansin sa iba. Ang panaginip na nakasakay sa isang itim na kabayo ay nagpapahiwatig ng isang malalim na nakaugat na pakiramdam ng kapangyarihan at panloob na lakas sa loob mo. Ang itim na kulay ay kumakatawan sa pagiging sopistikado, katalinuhan at autoridad. Habang walang kahirap-hirap na sinasakyan mo ang kahanga-hangang nilalang na ito. Ipinapakita nito ang iyong kakayahan, pangasiwaan ng mga sitwasyon at lupigin ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na yakapin ang iyong kapangyarihan at gamitin ang iyong likas na lakas upang makamit ang iyong mga layunin at ambisyon.
Bukod pa rito, ang panaginip na nakasakay sa isang itim na kabayo ay maaaring magdala ng simbolikong kahulugan na may kaugnayan sa misteryo at hindi alam. Dahil ang mga itim na kabayo ay madalas na nauugnay sa mistisismo at enigma, binibigyan diin ng panaginip na ito ang kahalagahan ng paggalugad ng mga nakatagong aspeto ng iyong sarili at ng iyong buhay. Hinihikayat ka nitong suriin ang kalaliman ng iyong hindi malay at tuklasin ang mga lihim na pagnanasa, talento o hindi pa nagagamit na potensyal. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa misteryo at pag-alis sa iyong comfort zone, maaari kang magsimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na itim na kabayo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang maitim na kabayo na tumatakbo sa amok, ito ay isang senyales na ikaw ay mananalo sa panloob na labanan na pinagmumultuhan ka sa mahabang panahon. Ang pakikibaka na ito ay nangangailangan ng dobleng determinasyon at lakas upang talunin ang dyablo sa iyo. Ang panaginip ng isang galit na itim na kabayo ay hindi dapat basta-basta. Ito ay nagtataglay ng mas malalim na kahulugan na nangangailangan ng pagsisiyasat sa sarili at interpretasyon. Ang galit ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng pagrerebelde o pagkabigo sa loob mo. Ang isang sitwasyon o relasyon sa iyong buhay ay nagdudulot ng mga negatibong emosyong ito na magpakita. Ang paggalugad sa mga damdaming ito at paghahanap ng mga nakabubuo na paraan upang ipahayag at pamahalaan ang mga ito ay napakahalaga. Ang itim na kulay ng kabayo ay kumakatawan sa isang nakatago o walang malay na aspeto ng iyong personalidad na nangangailangan ng atensyon. Samantalang, kung nanaginip kang mapaamo ang isang galit na maitim na kabayo, ito ay nagpapahiwatig na natagpuan mo ang lahat ng mga tool na kailangan mo upang mapupuksa ang lahat ng nakalilito at mali sa iyong kaluluwa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumatakbong itim na kabayo. Kapag nanaginip ka ng isang itim na kabayo na tumatakbo, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong humanap ng kalayaan upang mapawi ang iyong isip. Maaaring meron ka pa ring napakaraming pasanin at pinipigilan ka nitong makipag-ugnayan sa pananampalataya. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na gamitin ang iyong panloob na lakas at kakayahan na humihimok sa iyo na ituloy ang iyong mga layunin ng may determinasyon at biyaya. Kailangan mong magkaroon ng liwanag at kalinawan habang hinahangad mong matupad ang mga espiritual na pangangailangan. Huwag matakot na sabihin ang iyong iniisip dahil malaya kang maging iyo ang iyong sarili.
Ang tumatakbong kabayo sa iyong panaginip ay sumasalamin sa iyong pangangailangan na yakapin ang isang pakiramdam ng kalayaan at kalayaan sa iyong paggising sa buhay. Ito ay isang tawag na lumaya mula sa anumang mga limitasyon o paghihigpit na pumipigil sa iyo. Ang malakas at maliksi na kalikasan ng kabayo ay naghihikayat sa iyo na maging maagap at pangasiwaan ang iyong kapalaran na nagtitiwala sa iyong mga kakayahan at intuisyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo upang linangin ang isang pakiramdam ng pakikipagsapalaran at kawalang takot na nagpapahintulot sa iyo na galugarin ang mga bagong landas ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kabayo na umuungol. Kung nanaginip ka na naririnig mo ang tunog ng isang itim na kabayo na umuungol, ito ay isang senyales na nakatanggap ka ng labis na kagalakan na hindi mo mapigilan ang iyong sarili. Maaaring dumaan ka rin sa ilang proseso ng pagtuklas sa sarili kamakailan. Kung meron kang anumang mga pagdududa, dapat mong siguraduhin na ang swerte ay malapit nang lumitaw. Ito ay magbibigay sa iyo ng napakalaking pasasalamat dahil nagawa mo ang mga kinakailangan hakbang na tukuyin ang iyong kinabukasan. Makakatulong kung ibabahagi mo ang kagalakan sa mga kaibigan at pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na kabayo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang patay na itim na kabayo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nawawala ang isang tao o isang bagay. Kailangan mong bigyan pansin ang iyong kalusugan at ang mga tao sa paligid mo. Gumamit ng magandang enerhiya para punuin ka ng kapayapaan ng isip para sa mas mapayapang kinabukasan. Higit pa rito, ang pagkamatay ng kabayo sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagkilala at pagkilala sa pagtatapos ng ilang mga yugto sa iyong buhay. Maaaring nauugnay ito sa mga pagbabago sa karera, pagtatapos ng mga personal na relasyon o ang pangangailangan para sa personal na paglago at pagbabago. Ang pagninilay-nilay sa iyong kasalukuyang mga kalagayan at pagtukoy sa mga lugar kung saan maaaring kailanganin mong bitawan at yakapin ang mga bagong simula ay napakahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maamo na itim na kabayo. Kung makakita ka ng isang maamo na itim na kabayo, ito ay nagpapahiwatig na matutugunan mo ang isang espiritual na pangangailangan. Makakatulong kung tumigil ka sa pag-aalala tungkol sa mga problema sa iyong buhay na hindi mo makontrol. Kailangan mong maghanap ng sandali upang mapag-isa at magpasalamat sa Diyos sa karunungan na iyong natanggap. Pinapalakad ka nito sa buhay gamit ang isang lighter.
Ang panaginip ng isang maamo na itim na kabayo ay maaaring magdala ng isang mensahe upang yakapin ang pagpipigil sa sarili at epektibong gamitin ang iyong mga emosyon. Tulad ng kabayong maayos ang ayos, maaari kang manatiling disiplinado, matatag at nakatuon sa gitna ng kaguluhan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong pangangailangan na gamitin ang panloob na lakas na ito at ipatupad ito sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Hinihimok ka nitong panatilihin ang isang balanseng diskarte sa iyong personal at propesyonal na mga pagsusumikap, paggawa ng mga tamang desisyon batay sa lohika sa halip na impulsiveness.